Ipinag-utos na ni House Speaker Martin Romualdez ang investigasyon sa itinayong resort sa Chocolate Hills sa Bohol, isang protected area at kabilang sa listahan ng UNESCO World Heritage Sites. Hindi nagustuhan ni Romualdez ang balitang ito at maraming dapat ipaliwanag ang Department of Environment and Natural Resources at lokal na pamahalaan ng Bohol. Sa gagawing investigasyon, gustong malaman ni Romualdez kung sino ang responsableng maitayo at makapag-operate ang Captain's Peak Resort dahil hindi katanggap-tanggap ang palusot ng may-ari nito. Sa direktiba ni Romualdez, dapat may managot na tanggapan at mga opisyal kabilang paliwanag ng mga taga-Land Registration Authority na responsable sa pagbibigay ng titulo ng lupa. Una rito, nagsumite na ng resolusyon ang Makabayan Bloc para paimbestigahan sa Kamara ang kontrobersya sa pagkakaroon ng resort sa paanan ng Chocolate Hills sa Bohol. Ayon kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, hindi ito dapat palagpasin at kailangan ng masusing pagsisiyasat. Tanong pa ni Castro, papaanong nakalusot ang resort sa paanan ng Chocolate Hills gayong isa itong UNESCO World Heritage Site, isang National Geological Monument ng bansa at isang protected area. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.